So yun guys, welcome back to my YouTube channel, Tian T V.
To our YouTube channel,
And for today's video, kasama ko ngayon si Rhea, si Nicole, tsaka si Bro. Si paano bro? Ah, si Jay. So, itong mga kasama natin guys kasi, ah, anong vlog natin ngayon?
Jay. Mamimigay ulit ng biyaya.
Yan, mamigay tayo ng biyaya. Ikaw Nicole, alam mo ba yung vlog natin ngayon? Lapit mo sa kanya.
Oo.
Ano?
Mamigay ng blessings.
Ah, mamigay ng blessing. So ngayon guys, samahan nyo kami kasi mamimigay kami ng blessing at itutour kami ni Jay kung saan natin pwede magbigay ng blessing dun sa lugar nila. Di ba bro?
Let's go!
Tara.
Check.
Hello, tay. Maing, ut, maing, udto, tay. Yan. Ano si pangalan nimo, tay?
Marlito yun.
Marlito. Pwede ka na ma-interview ka diya, tay? Yan. Kumusta man ka diri, tay?
Aw, are, tugtog.
Tugtog. Kasabot ra kag Tagalog, tay.
Aw, gamay.
Gamay. Yan. Dili kayo. Ah, kinsa day mga kuyog nimo diri, tay? Yung balay.
Kurang sa.
Ikaw ra usa. Asa day mo mga kauban, tay?
Minyo.
Ah, nakaminyo na. Hmm. Unsay kuan nimo diri? Pila na ka tuig diri sa imong balay, tay?
O ano ay, dugay-dugay na.
Mga lapo na ka tuig kapin?
Sobra pa.
Sobra pa. Hmm. Unsa may
Pagkamatay sa asawa niya.
hmm. Unsa may kuan tay kanang panginabuhi nimo diri?
Wa gyud taon. Ay, tigatag sa akong buwas ito.
Um,
Hindi ko na taga ikaw. Ay, kahatag. Ah, karon na bitaw kay suda ko ay kamay rin taon. Ay, ay, magkatawa ko. Puro na taon tindahan na din. Magkatawa na ako. Kanang yung mga anak ko ay kayo kay ganun kayo rin. Kano. Ano, ano yung may mo? Ako trabaho. Pila na katuloy. Ako trabaho pagkama- pagkamatay sa asawa.
pila na edad nimo, tay?
No, mo, tinuod na ako, sinta.
Wala ka kanumdum, tay?
Oo, kaya sa nineteen forty-six ko na tao.
nineteen forty-six. Karon tay na may hatag si mo tay. Pero nara kay luot lutuanan ari tay.
Mga mga bukin.
Ay tayo. Ano ko sa mga tay para na kay malungag tay ba?
Ah, Ayaw sa ganay lungag karon.
Ayan, na kay bigas tay, na na po na siya sardinas ito tay.
Ah, ah, salamat kay
Itlog. Ayan. Para mas napakay kuan diri tay, ma napakay reserba tay. Kani hatag mo na ako sa uban tay, pero ihatag bahaon na lang ako sa mga tay para na kay magamit-gamit. Ayan.
salamat kay so nasugatan jud mo ay bugas ka. Wagang lungag.
Ano sa pangalan nimo tay?
Dudo ra ko sa akong angga.
Hmm.
Warlito jud akong tinuod na.
Pila di kabuk imong igsuon tay?
Uhaw na nangamatay na mga uban.
Pero karon pila ibilin nimo na igsuon?
Ako lang.
Ikaw na lang.
Ako, aw silbi kamagwangan sa akong kamunahan. Ako na, namatay na, namatay na.
Asa man asa man sila karon? Wala na, ikaw na lang bilin.
Ako na lang si eh, kamangura na mo sa nila.
Ah, okay. Ay nahilak tay ha, kaya kani tay kung na mga magpaabot og tabang tay, amo ra idiretso nimo diri tay.
Eh,
Pero karon tay, unsa may mastorya nimo tay sa naghatag ani tay kay isa lang mo pud mi sa natagaan ba. Kano tay nag
dako kayo salamat mga na nakatabang ginis ko ano mo uno ko nakatabang. Kay uwa ni wa man sa tayo.
Unya, always na pud ta mo pasalamat sa Ginoo tay no, kay wala ta niya gipasagdan ba na sila ate na ang tindahan na tabangan mo diri.
Oo, oo. Ana,
Yan.
tabang na sila sa kuha diri.
Kay
Bisag kanay sila, nabang sila sa kuha. Sila jongjong, para ito na dito.
o tay kay
Na buntag sayo, way tubig, ah. Wa magay ko yung mga tubig, magawat pa ko sa igsoon na na, yung manggod na na.
mm.
Magkaos sa tubig.
So, mao ra man to tay, thank you sa imong time tay na na-interview ka namo tay ha.
Oh, sige.
And nalipayan ra mga ka tay.
Malipay ko basta na mag-interview sa kuha. Kay may bawaan nga itong kalisod ba.
Mm.
Kay maka kuha na ta sa itong kalisod. Na mag-interview ba? Maka tubag ta.
Sige tay. Yan. Unsay mastorya nimo tay sa naghatag ana kay dili man gud kami naghatag ana kato man ang mga buotan na mga sponsor ba.
Dagko kay salamat sa inyo. Una pala ko ika lain pa pasalamat, pasalamatan pa na ako daghan.
Ano tay, basta pray lang ta ampo lang ta pirmi sa Ginoo.
April lang yun.
Kaya so tay ari sa mi tay ha kay. Thank you tay.
Okay.
Thank you.
Yan.
Thank you.
Yan. Ari sa mi tay ha.
Ah, bye-bye.
Bye-bye.
Salamat tay.
Ay, ah, ah, sige, thank you po, te. Thank you pagtabang ni Kuan ha. Ni tatay.
Sa tabangay, luoy man ko kaayo sad ko sagdaon ba niya di pa rin silingan.
Mo lagi te no.
Mga anak
Mo gyud. Mo. Thank you bro ah. Ah, sige, thank you po, te. Ah, yeah, lo, aris mi lo.
Di pa yung tao na siya.
Sige, bye-bye lo. Sige. Thank you kay ate ah.
Thank you sa guys sa pag-atong mo sir.
Sige, te. <laughs> Lagi. Ano masasabi mo, Rian? Ano, ano? Kay Lolo?
Sobrang siyang nakakawawa guys kasi mismong mga anak niya hindi siya tinulungan.
Meron ba siyang anak o wala na? Nasa, nasa anak bro?
Ewan.
Wala siya buha. Wala nagara.
Meron daw siyang anak pero hindi siya pinuntahan. Sobrang kawawa.
Niya sa mga may mabuting puso para kay tatay.
Sana matulungan natin sila guys.
Tama. Ikaw, Nicole, ano masasabi mo kay tatay? Sana merong mag-abot ng tulong, no? Kay tatay, no?
Mm.
Kasi wala siyang ano. Salamat lang tayo kay Jay. Kasi, tsaka yung nasa tindahan kasi tinutulungan nila.
Ito si Angela, sixteen years old, isang masiyahing batang babae na gusto makapagtapos ng pag-aaral. Nagsusumikap siya, nagbenta, naglako ng ice candy sa kalsada. Hindi siya nahihiya kasi sabi pa nga niya, ano naman ang aking ikakahiya? At nagtitinda siya kahit mainit. Hindi siya nagrereklamo. Kasi nga, meron siyang dahilan. At sa mura niyang edad, sixteen years old, hindi pa naman to kailangan. Sabay natin alamin kung ano yung malalim niya na dahilan, bakit niya to ginagawa.
Pwede, ko, pwede kami bibili? Sige, magkano?
Sampung piso lang po.
Sampung piso. Isa na lang yung natira? Ah, bakit mo, bakit ka pala, ilan, ilang taon ka na?
sixteen.
Bakit pala sixteen years old ka, nagbebenta ka ng ice candy?
Para may pagkain araw-araw.
Ha? Ah, saan ba yung parents mo?
Paano? Trabaho.
Nagtrabaho. Bakit ka pala nagsisipag? Yung parents mo pala?
Kanang, kanang hiwalay na sa
Ha? Ah, sino yung nag-support sa'yo?
ang lola.
Wala, pero kaya ka nagtitinda kasi gusto mo na may pang-support din. Ayaw ka, ayaw mo umasa sa lola mo. Ah, Yung kita mo nito, anong gagawin mo?
Pambili ng kuan, bigas.
Huwag kang umiyak. Bigas? Miss mo ba sila mama, papa mo? Ilang years na sila naghiwalay?
Since, ano, hindi pa ako na kuan, panganak.
Hindi ka pa pinanganak? Hindi mo na naranasan na kasama parents mo?
Yung mama ko lang. Pero yung papa ko hindi.
Nag, nagtitinda ka tapos nag-aral ka pa.
Mm. Sa umaga nag-aaral ako, tapos pagkatapos ko mag-aral, ano, nagtitinda ako.
Marami, di ka, di, di ka ba nahihiya na nagtitinda ka, makita ka ng mga classmate mo?
Hindi naman.
Hindi naman.
Anong ikapahiya ko? Diba?
Parang ano lang, parang proud ka lang sa ginagawa mo. Kasi mas ahead ka pa nga sa kanila eh, kasi sila umaasa lang sa parents, pero ikaw nagsikap ka, naging independent ka ng bata. Kaya proud kami sa'yo. Kaya ubos na ba yung paninda mo?
Oo.
Gusto mo ba makapagtapos ng pag-aral?
Opo.
Ano yung pinaka gusto mong matapos?
Mm. Makatap- makapagtapos ako ng pag-aaral tsaka matulungan yung pamilya.
Sa- Saan sa pamilya yung lola mo or mama papa mo?
Yung lola ko.
Especially yung lola mo kasi yung lola mo yung pinaka napamahal ka.
Mm.
Kaya yun, bato akong bayad yo.
Mm.
At sa'yo na yung sukli kasi oh, sa'yo na yung sukli, pangbaon mo sa school mo ba?
Ang sukli. Hello, thank you.
Kaya happy ka naman.
Opo.
Happy. Ngayon, uuwi ka na.
Oh.
Kaya pasensya na kung napaiyak kita ba. Okay lang.
Okay na, thank you.
Pero okay lang ba na ma-upload natin to sa Facebook?
Opo.
Okay lang. Tapos, ano, if ever merong mga gustong tumulong, and bigay ko lang agad sa'yo. Pero okay lang ba ma-add ka din, na din kita sa Facebook?
Oh, pwede.
Okay lang. Ano ulit pangalan mo?
Angela.
Angela. So ito din, isa din to sa mga nakasama namin. Sila si Rhea, si Nicole, isa lang din sila sa mga na-scout namin na natulungan din.
Ah.
Kaya happy ka ba?
Opo, happy happy.
Naubos yung paninda mo, tapos sa'yo na yung sukli. So ayun, uwi ka na.
Thank you. Oh.
Yan, sige, sige. So add kita sa Facebook ha.
Mm.
Guys, nandito kami ngayon sa lugar na tinatawag nila na Mapo. So as you can see, tignan mo, nakasapatos tayo guys. Kaya maganda talaga to kasi nakasapatos eh. Tara. Sige. Hinay-hinay ka ah. So ngayon guys, merong tubig dito. Kaya sobrang ganda. So ngayon guys, may tubig dito, may tubig yung sapa nila. So ito, kuha mo mo ito bang ibi. Yung medyo. So ito yung kasama namin si Rhea. Bro, saan yung daan, daan bro? Diyan.
Ay, diri, diri, diri.
Sige, sige. Mauna na kayo.
Oo.
Ayan, so ayan guys, dito kami dadaan. So hanap kami dito guys ng mabibigyan namin. Kasi sabi nila meron daw ano daw dito, bahay. Kaya hanapin namin. Habang naglalakad kami guys, si Nicole naman, nag-volunteer naman siya na siya daw yung magdala ng bag. Kasi palagi na lang daw ako. Kaya hindi na lang niya yung bag. Na may laman na isang plastic na bigas para hindi siya mabigatan. Isa lang muna yung dinala namin. Kaya grabe dito guys, yung lugar nila. Yan, meron, merong tubig. Yan. So you can see. Yan, yung daan. Yan, may mga tao doon. So medyo ano ngayon, mainit talaga. Kaya natuyo yung bato. Yung bato nila guys. Ayun guys, meron na talaga siyang tubig. Mabasa na talaga yung sapatos natin. Yan, si Rhea nag-, nauna na. Tinawan. Hello, Tay. Good. Maayong hapon.
Oo.
Maayong hapon, Tay.
Diha ron di magikan sa airport man.
Ito ka.
Oo. Dili mi dinhi wala nila. Dito mo ko sa kuan ko nagataw ko dito sa Laray.
Mana ka bless kami. Yan.
Niadto ko dito. Ya, karon ta ko na uli. Ah, Oo. Ano mo kuan day?
Yan, hello, Tay. Okay lang ma-interview ka naman kadiyo, Tay.
Oo. Ito man.
Yan. Kasabot ra Tagalog, Tay.
Oh, di. Uy.
Ah, dili.
Di lang sa Tagalog, Bisaya lang.
Bisaya lang. Unsay pangalan nimo, Tay?
Oo, kay Bili.
Billy.
Oh, Basilan akong apelyido.
Ah, okay. Pila na katuig dire, Tay?
Dugay na. Niabot ko dinhi eighteen anyos.
Hmm.
Pag-abot ako eighteen anyos, wala ko kakwenta og pila na lang ang akong edad.
Wala ka ba pila edad mo karon?
eighty-three na may edad ko.
eighty-three. Ah, unsa may panginabuhi nimo dire, Tay?
Ay, kanang pagpanabang anang mga masakiton.
Ah.
Di ko tabang-tabang, may masakiton, kuhaon ko diri, tambalan, ara.
Ah, ik mananambal ka lo?
Hmm.
Hmm, okay.
Tambal tag mantinil.
Hmm.
Pero maayo.
Nya. Isa <laughs> isa may kuyog nimo dire lo?
Ako ra.
Ikaw ra isa?
Oo.
O, asa di mo anak?
Tuwa man dito sa bukid mo kuyo.
Ah. Ya, imong
Ako ra gid diri usa.
karga diri isa sa imong balay.
Oo.
Wara
Na malakaw ko, awa say tao din eh. Ug di ko malakaw, aw ako ini ah.
Ah. <laughs> Wala kan hadlok tay, wa day ungo diri.
Daay di mo mutuwa ng ungo ko.
<laughs> Pero okay ra ka diri tay.
Daw. Aw, okay lang kay sukad masukad wa man koy kuan. Wa man koy diri ingon giabat ko. Wa man.
Karon tay, nami hatag sa imo tay.
Oo.
Yan sige. Ah. Yan nami hatag sa imo tay ha.
Kauban ni Carlo.
Oh, kauban mi ni Carlo. Yan dito tay.
Ako ra man ning inanak ni sila si Carlo.
Ah.
<laughs> Salamat ani ha.
<laughs> Tay. Kuna na, na sa bugas tay, nara po na sa sardinas tay. Unsa mastorya nimo tay sa naghatag na tay?
Aw, kayo nin nako.
Malipay ka tay.
Ngano di mo ko malipay nga gihatagan mo ko ninyo.
Mao gyud tay no. Yan.
Og wa pa ko ninyo tagae, awal ko rin kalipay. <laughs>
<laughs> Yan, pasalamat lang po nato sa Ginoo tay no.
Sabi pa ko nagpasalamat ninyo.
Oo.
Nagatuon ako.
Ah. <laughs> So, unsa may mastorya nimo tay sa naghatag na tay?
Nana. Aw, mga maayo man di ay mo.
Ah.
Kay dautan po mo, wa mo kahatag nako.
Ah. <laughs> So, mara man to tay. Thank you kay tay.
Oh, sige, salamat lang.
Yan, aray sa mi tay. Bye-bye tay.
Salamat, salamat.
Ah, peace bomb tay ano?
<laughs> Ah.
Ah.
<laughs> Salamat kita ya.
<laughs> Ay sabi tay, bye-bye. Yan, tiga kay.
Sige na ko ini, sige na na ito.
Oh.
Wala ko na sila.
Oh. Ito si Carlo, napo napo kay vlog bro no.
Oh.
Yan, subscribe niyo yung vlog. Si pangalan yung vlog.
Team pala.
Yan, Team Pala Vlog, subscribe niyo. Yan, meron din sila mga channel guys. Yan, si bro naman yung nagsama sa atin kanina. Thank you bro. Yan, alis sa tayo.
Hey.
Sige, bye-bye. Nani mong mic area? Ah, nani, Nicole. Sige. Yan, nandito na kami ngayon sa lugar. So, meron kami nakita dito guys. Interviewin natin. Ang bag na dito. Hello. So, ito guys, si Mary Me. Yan, okay lang ba ma-interview ka namin saglit? Wow, dito ka. Yan. Ay, wait ka. Sabi kasi ng ano eh, ng sponsor, kamukha daw kayo nung bata, ba, bata, kabataan niya. <laughs> Yan. Okay lang ba ma-interview ka namin saglit? Yan, oh, hawakan mo. Yan. Ano pangalan mo?
Marry me.
Ha?
Marry me.
Yan. Ano, matagal ka na ba dito?
Bago lang.
Bago lang.
Nag-school ka pa or hindi na?
Hindi na.
Ah, nag-stop ka na sa school. Busy ka ba? Baka na-disturbo ka namin.
Okay lang.
<laughs> Hindi naman. Yan. Ano pala yung pinagkakabalahan mo ngayon?
Wala.
Nasa bahay lang. Ah, okay. Kumusta ka naman? Ano daw sekreto mo? Sabi ni Rhea, bakit ka daw maganda? <laughs> Yan, mahinhin to si Mary May, di ba? Yan. Ikaw, anong, ano yung pangarap mo sa buhay na gusto mong marating soon? Ha?
Wala.
Di mo alam. Yan. So, nandito ka ngayon sa bahay ng
Pan. Paris.
partner ni mo, partner mo. Ah, okay. Saan pala si mama, papa mo?
Sa Nas Cruising.
Ah, nasa cruising. Mm, ilang taon ka na nga ulit?
seventeen.
seventeen. Okay. So, meron kami bibigay sa'yo. Sige, Nicole. Ikaw ang magbigay, Nicole. Yan. Yan. Okay lang ba sa'yo? May bigay kami sa'yo. Yan. Sige.
Wow!
Yan. Yan. Ano masasabi mo sa nagbigay niyan?
Salamat.
Yan. Happy ka naman. Nakatanggap ka ni Mary May. Yan. Meron na siyang bigas, tsaka sardines. Yan. Para yan sa'yo. Yan. So, yan. Dito na kami. Thank you, Mary May.
Sige, salamat.
Yan. Sige, bye-bye. Yan, yung wait.
Salamat eh.
<laughs> Nami, hatag siya na.
<laughs> Meron kami bibigay sa'yo, Nay.
Yan. May naibigay sa'yo, Nay. Bigas yan, Nay.
Salamat ha.
Yan.
<laughs> Salamat.
Welcome!
Oo.
Ang ganda naman ng bracelet mo, Nay.
Ah, ang ganda nga.
<laughs>
<laughs> Braso man kayo. Ah, lawas.
Ka-cute ang bracelet.
Yan.
Lawas ang dadakan o sana kung tawag pa mo pa limpyo na kung tawag.
Nan, nana na siya sardines ug kuanay kanang biplop. Yan. Unsay mastorya nimo, Nay, sa hatag na, Nay?
Oh. Ako?
Oo.
Pasalamat ko ninyo.
Ah.
Pasalamat ko sa atong Ginoo.
Yan.
True.
Ayun, Nay, ari sa mi, Nay, ha.
Oo.
Yan, thank you, Nay.
Oh, thank you.
Bye-bye.
<laughs> Bye.
Sige. Yan, dito kami dito ko.
Hi, Te.
Yan. Hello. Hello, ate. Okay lang ba ma-interview ka namin saglit, ate?
Ah.
Yan. Taga, taga dito talaga kayo, ate?
Hindi.
Hindi. Taga saan pala kayo, ate?
Ah, Negros.
Negros Occidental?
Oo.
Ah, Oriental.
Ano, eh, Oriental.
Ah, ilan taon na kayo dito, ate?
Twenty.
twenty years. Hmm, mga ilan taon ka nandito ka na? Mga sixteen, twenty plus.
Hmm, twenty-three, twenty-four.
Ah, twenty-three. Ah, ano pala yung ano nyo, te? Yung ha- hanap buhay nyo dito?
Ano lang, sa asawa ko construction.
Ah, ah, yun lang, ate.
Ako labandera.
Yan. So, ito, ate, meron kami bibigay sa'yo, ate. Yan, nandyan ba yung anak mo, ate? Yan.
Si ano Agnes.
Ah, Agnes. Si Kuan day, Milay. Wala. Si ate, meron kami bigay si ate ah. Yan. Para yan sa inyo ate. Ano masabi mo ate sa nagbigay niyan ate? <laughs> Happy ka naman ate na nakatanggap niya ate.
Oh.
Yan. <laughs> Mayain si ate oh. <laughs> Parang anak niya ba? <laughs> So dito muna kami ate ha.
Ah, salamat.
Sige, thank you ate. Dito kami ate.
Nicole, saan ba si Rhea?
Ano, may binili sa labas.
Ah, meron pang binili. So ngayon, while hinihintay natin si Rhea, ah, merong nagpapa-shoutout. Shoutout mo daw.
Oo nga pala, may pina-shoutout si Tita Marilyn, si Kuya Michael De Los Santos. Hello po sa'yo, Kuya.
Yan. Yan, shoutout sa'yo, Kuya Michael De Los Santos.
Shoutout po sa'yo.
So yun, hello Kuya Michael De Los Santos. Super thank you po sa sulit na pag-support mo sa, sa Tian T V. Super na-appreciate ko po lahat ng comments mo doon, lahat ng pagsubaybay mo, lahat ng uh, pagparamdam mo na nakasupport ka sa vlog namin. Thank you, thank you so much Kuya Michael De Los Santos. Dahil sa'yo, mas marami pa tayong mana-encourage na mga kabataan na gumawa ng mabuti. Thank you, Kuya Michael De Los Santos.
So, ayun guys, dito na magtatapos ang aming vlog. And huwag kalimutang mag-iwan ng isang bagsak na like, comment, and share. And don't forget to subscribe.
And click nyo din notification bell para
Para lagi kayong updated sa bagong videos namin.
yan. Yan lang guys. Thank you for watching. See you sa next episode.
Bye! Bye!
Watching me, watching me, watching me.